Magandang hapon mga idol. Welcome back to my YouTube channel. So ayan, meron na naman tayong vlog for today. So habang ito, nagpapakain tayo ngayon, hapunan nila. Bali nasa hapon ngayon, mga nasa 5:30 ngayon na, ay 4:30 ng hapon mga idol. So yun yung time ng pakain natin sa mga alaga natin ngayong hapon. But anyway mga idol, hindi yan ang vlog natin for today. Kasi ang vlog natin for today, papasilip ko ang mga future hen breeder natin dito na mga palahi na natin na talagang nakita nyo, kung nasa susubaybay nyo yung mga vlogs natin, makikita nyo yung kaibahan nila ngayon. So mas maganda yung nasusubaybayan mo yung YouTube channel natin para nakikita mo kung paano nadidevelop at mas naiiba yung mga future breeder na ginagamit natin dito mga idol. Kaya yan ang vlog natin for today. Kaya tara, samahan nyo ako mga idol habang nagpapakain. So ayan, habang iikutin natin at pupuntahan natin ang ating mga pullets na i-share ko sa inyo mga idol. Ito ang pagpapakain tayo. But anyway, maraming nagtatanong. Na-vlog ko naman na to yung patuka natin. Hanggang ngayon naman, ito pa rin patuka natin. Simula pa nun dati. Kasi maraming nagtatanong kung ano daw yung patuka. So anyway, ito mga idol. Ayan, lagi ko naman binabanggit to sa vlog natin. Ayan. Mix ito ng Integra 2, GMP4, corn grits, tsaka conditioner mga idol. So ayan, sa mga nagtatanong po, yan, pagka mga breeder din na ganito, additional tip na din. Sa mga nagtatanong din, pinapakain ko yung mga breeder ko mga idol, 3 kutsara lang na to pagka breeder na ganito. Yan, ganyan. Pero pagka single lang mga idol, isang kutsara lang. Ito, ayan, oh. Isang ganyan lang. So yan, ganyan. So ayan. Ito, back to mother, ano natin to, Benja. So ayan. Ayan. Ayan, tatlo lang mga idol, oh, ayan. So ayan. Sunod yung dito naman. Oops! Bawal pala ipakita yung nandito mga idol. Kasi pang September to, lalaban natin sa show to sa September. Kaya hindi natin ipapakita. <laughs> So eto mga idol, simulan na natin dito sa pullets na to. Ayan, no? Kung makikita mo yung mga dating palahi natin, wala tayong ganitong kulay. So ayan, may pagkawitin na hindi na natin makulumbia, no? Basta ito mga idol, talisay, oh, ano, ayan, kita mo dilaw na dilaw. Maganda kasi dapat yellow, dilaw na dilaw yung mga chabo natin mga idol, oh. Ayan, oh, dilaw na dilaw, short leg yan mga idol, ayan. So ito yung isa mga idol. Ngayon, kukunin pa natin yung iba. So ayan, isa-isahin natin sila. Kunin natin isa, sana hindi siya maglikot dyan, ha. Kaalis dyan, ha. Ayan, ayan, ayan mga idol, ha. Tingnan mo ako mag. Ngayon, etong isa na to, eto mga idol, etong isa na to, ayan. Ayan, yung pile. Pile project natin dito. Yung mga nakuha nating pile before mga idol, hindi po natin napalahian yon, yung ano na yun. Ito is ano natin dito, na project natin dito. So nanggaling kay Sir Kevin Pierre yung cock. So ayan mga idol. Ngayon, kinross natin dun sa may T-Rex line natin na salmon blue hanggang sa naglabas ng pile mga idol. So ayan, hanggang ito yung pinaka, yung anak na pile na medyo konti yung ano, na kay Sir Cody yung mother na to. So tie blood na din to mga idol. So ayan, basta yung ano niya, yung pagka-file niya, ipinaris natin sa pula. Kaya napalabas ko yung ganitong pagka ano niya mga idol. Ito yung kulay niya. Napalabas ko, ayan, ang ganda oh. Ayan oh. So napalabas natin yan. Ayan, ito sila, ayan. So very beautiful. Nakatayo na po yan sa mga nagtatanong, ayan. Very beautiful chicken. Nakatayo na po yan. Ayan, oh, dilaw na dilaw mga idol, oh. Ayan, oh, dalawa sila, oh. Yan. So ayan. Cut mo muna. Ito yung next natin. Ito pure white. Ito yung mga project white natin dito. Saka ito, buff color. Ayan, oh. Tingnan niyo yung, kung mapapansin niyo yung mga palahi natin, mga idol, ayan, oh. Dilaw na dilaw ang mga paa nila. Ayan, oh. So ayan. Kita mo mga naka ano na direct, dapat 12 o'clock. So ayan, long tail. Ito long tail na white natin to. So i-develop natin to. Yung mga magiging anak na to, mga pang future, pang show natin. So ayan, kung mapapansin mo ito, pag medyo lumaki, pwede din natin ilaban sa show to. Ayan kasi kita mo, payu. Dapat kasi pagkain payu mga idol pag mag-show tayo. Ha. Ayan. So next, ayan, ayan sila. Very beautiful chicken.
So, ang next naman, pure white ulit. Tsaka etong isang splash. Ang tawag ko dito splash kasi ganito yung kulay ng splash. Pero mag-iba yung pagka-splash niya mga idol. Oh. Ayan, ewan ko kung kita sa camera. Ang ganda nung ano niya, oh. Ayan, oh. Ang ganda nung panungpa niya. Yung pattern nung color niya, ang ganda. Very beautiful. Ayan, oh. Eto, iitlog na nga to mga idol. Ayan, oh, nakabukbukang-buka yung ano niya, oh. Eto naman sa tie naman, kita mo, ayan, oh, nakabuka siya, oh. <laughs> Iba yung ano niya. Ayan, oh. Oh, tingnan mo yung isa, oh. Ayan mga idol, oh. Ayan, oh. Kung makita mo tong isa na to, talagang ang ganda, ayan, oh. Ayan. So, magandang napang-develop natin yung tie. So, ayan, talagang dinidevelop natin. Ayan, iitlog na mga idol. Mga ilang buwan na lang to. Iitlog na to. So, ito, yung white. Kita nyo. Ang ganda mga idol, di ba? Tingnan yung stance, di ba? Payu. Dapat payu mga idol, ha. Yun lang ang tip ko, ha. Siyempre, isa-isa, paano-ano lang yung mga tip natin. Siyempre, yung mga naalalaman ko din sa mga show. Siyempre, paunti-unti, sineshare ko din sa inyo mga idol. So, ayan. Dapat sa hen, payu. Pagka mag-show ka mga idol, ha. Saka yung kulay niya, example ito, pure white. Dapat walang mga spot ng black. That pure white talaga, hindi walang yellow, walang ano. So, yun, ganun mga idol. At hindi magulo yung kulay. So, ayan. So, ayun muna ang isinare kong mga pullets natin dito mga idol, yung anim na yon kasi yung mga iba medyo maliliit pa. So, ayan, andito, medyo maliliit pa mga idol. Ngayon, meron tayong susunod na vlog. Meron tayong papisa, medyo hindi ko pa napapakita yung hen na yon. Ano yun? W10, W10. Meron tayong W10 na papisa yung andun sa unahan mga idol. So, susunod na vlog natin. Ayan. But anyway, bago tayo magpaalam mga idol, papasilip ko yung pinapisa natin nga dun sa W10 natin. Ito, yung eto, ayan, yung naunang binili sa atin na nag-iwan ng itlog. Ayan, ganda no, no? Hindi ko alam kung anong kulay, ah. Very beautiful. Ayan, oh, yung isa, ayun, ang ganda, oh. Ganda, kita mo, oh, nakabuka na, Thai blood, mga idol. Ngayon, yung isa, mga idol, long leg. Ito, makita mo agad long leg. Ayan, oh. Hindi siya nag-short leg, long leg. Ayan, oh, yung isa. Long leg yan, mga idol, yung isa. Yung isa, short leg, ayan, oh. Ayan, oh, mga healthy, di ba? Maganda yung may brooder cage. Importante talaga yan sa pag-aalaga ng chabo. Kasi maliliit yung mga alaga natin. Ito yung mga back to mother na benja natin. So, sa susunod na vlog, papakita ko kasi meron din akong isasabay dito. Andito yung mga maaangas na mga Maliliit natin dito. Ayan, oh, meron pa dito mga idol kung nakikita mo sa camera. So ayan. But anyway mga idol, ayan muna ang vlog natin for today. Maraming salamat sa sumubaybay sa video natin for today at sana nabigyan ko kayo kahit pakunti-unting tip lang para at least mas ma-enjoy din po natin ang pag-aalaga ng Chabo. So sa susunod na vlog, meron akong hahanguin dito na bagong papisa mga idol. So 5SL nasilip ko na. So yan, na-ready ko na din yung paglalagyan dun sa maluwang natin nilagay kasi marami nga, di ba? So yan mga idol, ngayon nilipat na natin dito, hinati ko yung anak ng Benja dito, yung back to mother natin sa Benja. Hinati ko na dito, ito, pasilip ko nga mga idol bago ako magpaalam, excited ako eh. Yan, ang ganda oh. Yun oh. Oh, yan oh, kita niyo yan. Kita niyo yan, itong dalawa, oh, ito, tsaka ayun mga idol oh. Yun oh, ito oh. Di ba mga idol? So ayan, very beautiful chick. But anyway mga idol, don't forget to like and subscribe dito po sa channel natin kay ArPlus. Ma-enjoy lang natin ang Chabo at hobby-hobby lang mga idol. Maraming salamat sa susunod ulit na vlog ko. Bye-bye. See you on my next vlog mga idol. Bye-bye. God bless.